Maayong aga, probinsya sang Capiz kag banwa sang Pontevedra. Ari ako subong, mga kapuknat, sa akon nga sa tanuman, taniman, mga farm, farm kunyari ng aking tatay. Itong mga sagingan na ito, mga kapuknat, ay tanim ng aking tatay. Ayan, nakikitanim lamang po yung aking tatay dito. At napakarami ng tanim, mga kapuknat. Puro lahat ng saging niya ay tanim po niya yan dahil napagbakasyon ho tayo dito sa probinsya ng aking ina. At syempre, lubos-lubusin na natin itong mag-vlog at gumala-gala, mga kapuknat, after natin manood ng Kapistahan 2025. Syempre, may tubo. Yan, mayayaman sila sa tubo dito. Mayayaman yung aming probinsya sa tubo, saging, seafoods, ano pa ba? Ano pang mayroon tayo dito? Kasama ko si Ate Budangski. Papakita ko si Ate Budangski. Yan, si Ate Budangski ang aking BFF. Ayan, nakapagbakasyon din yan dito sa probinsya namin. O, ayan, let's go na. At ipapakita ko sa inyo, mga kapuknat. Halika. Halika. Pakita ko sa inyo ang tanim ng aking tatay ng saging. Napakaganda, oh. Ayan, oh. Nagtataka ako dito, mga kapuknat, ano mayroon dito? May banig. <laughs> Siguro may tinira dito, mga kapuknat. Kasi may banig. <laughs> Hindi ka mag-adlaw, ha? Ay, ito, mga kapuknat, oh, napakalaking saging yan, oh. Napakataba. Yan, naswerte naman ng kapag nakaw <laughs> na makakuha at makaangkon sa sina nga saging kag makatilaw. Kag sigurado gid na, mga kapuknat, katamis gid ina, katuloy katamis sa pagmamahal sang akon nga amay, pagmamahal ng aking ama at kahiligan niya sa pagtatanim, mga kapuknat. Tara! O, ayun ha, may mga kapuknat, may mga tanim pa na luya dito, oh. Mayaman talaga sa pananim. Ayan, oh, tingnan mo sa ilalim pala ng puno, may mga tanim na luya. Okay, mayroong kamuting kahoy. Na, saan na ba yung aking ama? Wala na. At kami po ay manghingi ng gulay. Ayan! Ano ba ito? Upo, te. Di ba? Ayan, bago yung tanim ng upo, oh. Ayan. Sitaw. Ayun, sa ata, oh. Sige. Ayun, meron siyang mais. Ayun, halika, halika, halika. Dito yung aking ama, oh. Meron siyang kamote tops. May mga kapuknat, oh. Pwedeng kainin to fresh. Mukbang tayo fresh ngayon. Yan ang aking tatay. Oh, tingnan mo, kamukha kami dalawa, oh. Oh, ha? Kamukha kami yan, oh.
Happy face.
Ang tawag nito, mga kapuknat, ay sadol. Ayan. Ang sadol yan, oh, ayan. Ayan, ayan, pangtanggal ng mga, yan, ito yung habit ng aking tatay. Ito yung kanyang talent, ang pagtatanim. Ayan.
Ito tang oh. Pakita ko sa iyo dang. Ito mga kapuknat, ang
Laka na sa
upo ang tawag dito na parang pakwan.
Hindi masyado nag-ano
<laughs> Upo na parang pakwan. O, di ba?
Ika
Parang kalabasa din. Wow! Ayan, amin na lang to.
bagong balay ko yan.
Ayan, bagong variety daw ito sabi ng tatay ko.
Ang
Ah, di ba ha? Parang pakwan yung design. <laughs>
Alin ko yan.
<laughs> Parang pakwan mga kapuknat ha. O, tara dito pa tayo. Papasilip ko pa sa inyo kanyang kamaisan. Ayan, oh, meron pa sa kamaisan, oh.
Mais na alang-alang.
Ito yung sa likod ditong school mga kapuknat. Ay, yung school ng Don Maximo Daes Memorial School. Yan. Likod niyan, ginawang gardina ng aking tatay. At shout out pala sa mga teacher ng
Kita ko, may garden pa ko to. Kita mo pa ang garden ko sa kabila doon? Ha?
sagingan.
Doon sa kabila dito sa court.
Meron pa ba doon? Ayan, gusto ko muna nga magpasalamat sa lahat ng faculty and staff ng Don Maximo Daes Memorial School dahil pinayagan yung aking tatay na gawing garden itong likod ng school. Ayan, may mga mais pa siya mga kapuknat, oh. Thank you ma'am, sir. Salamat. Kaso lang, hindi pa pwedeng harvest kaya. Pero ang tataba mga kapuknat ha. Parang ang sarap. Ang sarap sarap papapakpakin mga kapuknat. Okay? Tara, tara, tara. Itutur pa daw tayo ng tatay ko. Ayan. Tutur pa daw ako ng tatay ko. At meron pa kaming ano. Morning to! Morning! Ay, yung pinsan ko oh. Hi. Ay, pakaisa ko mga pinsan ko. Halika pa kaya ko yung pinsan ko. Morning! Yan.
Kalubay. Kalubay.
Halo ba yung pinsan ko? Si Mylene.
Eh, bunda ano kami tira?
Yan.
<laughs> Hi.
Ay, ako yung pakaisa nga. Ito yung mga magaganda kong pinsan.
Mga gwapa nga mga pinsan nga.
Ito yung kababata ko talaga. Kaidaran. Kaidaran ko to.
<laughs> Pare pa ang tungol.
Okay. Sino kaya kuya? Sino kaya kuya? Mag-hi ka danay ito?
Hi na, hi.
Hi. At siyempre may tanglad. Ito may tanglad na kapuknat. Oh. Tanglad! Manok na lang kulang. <laughs>
May kapayas na to.
May kapayas pa? May kapayas pa pala dito. Ayan ang taba ng kanilang tanglad. Lemongrass. Lemongrass. Magaling mag, ano daw to? Effective pag mataas yung high pressure BP mo. Ayan, pampababa daw ito ng dugo. Okay? Let's go. Tayo. At punta natin yung tatay. Ito si tatay ko. Morning, ma'am. Titignan daw natin yung aking ama. Sundan natin si Tatay Intoy kung saan pupunta.
Bago tanom na? Ha? Sili, ano yung sili? Ayan o, siling haba. Sili na tagasan? Siling haba. Yan yung mga inahalo sa dinuguan, mga kapuknat. Yung sa dinuguan na lakot. May aga lang da. Papaya, may papaya. Ito ba papaya, mga kapuknat ko? May papaya. Papayang hugis suso ng <laughs> basta. Ayan. O, di ba? Perfect! Hindi siya ganun kahaba, hindi siya ganun kataas. Ganyan lang siya. Pwede siyang nakawin ng bata. <laughs> Pwede siyang kawatin ng bata. Yan. Okay. Let's go! Mukbang sitaw naman tayo, mga kapuknat. Ayan, oh. Yan ang sitaw na tanim ng aking ama. At susubukan nating subo lahat. <laughs> Magkasya kaya ito, mga kapuknat, subo ko lahat. Alright, isa-isa lang ha. Unahin natin itong, wala daw itong ano, wala pa namang itong spray, kaya pwede nga mukbang. Alright!